Hi guys! So ayun, for today's video, naa diay ta karon sa Panaon. Panaon, I love Panaon. So, ayun, napakaganda talaga ng Panaon, guys. I swear. Kaya yung hindi pa nakapag-attendance, guys, dito na kayo sa Panaon. Sobrang ganda ng Panaon, guys. Oh, perfect. Perfect talaga yung Panaon, guys. Oh, perfect na perfect. I love Panaon. I love Panaon. So, dito mo, guys, mababati mo na talaga yung Christmas na Christmas. Ibigay mo na talaga. So, ayun guys. So, ayun guys. So, tignan nyo guys, oh. Ibigay.
Hi mga Kadabarkads, for today's video, dito na part guys is ano, naglibot-libot lang muna kami para makita namin lahat ng mga Christmas light. Ayan, so konting chika-chika with mother. So ayan, so ipapakita ko sa inyo lahat guys, mga Kadabarkads, yung lights dito sa Panaon.
Wow.
Hello mga Kadabarkads, ayan po yung mga lights dito sa Panaon mga Kadabarkads. So, ayan, maglilibot-libot po tayo mga Kadabarkads para makita nyo lahat. Ayan, so, di ba napakaganda, nakakagaan ng loob, char. Eme lang, walang ganon. Kadabarkads, sa mga hindi pa nakapunta ng Panaon guys, I swear, ang ganda talaga ng Panaon guys. Kaya guys, arat na, attendance check sa Panaon po. Ayan, post nyo na po yung mga attendance check nyo po sa Panaon. Napakaganda talaga guys. I swear, wala kayong masasabi. Oo, kaya arat na with family bonding. Thank you so much. Love you. Bye-bye.
Mga kadabarkads, may giant Christmas tree din sila, mga kadabarkads. Sobrang haba niyan, guys. Oo, I swear. Kaya huwag niyo na pong patagalin. Punta na kayo dito sa Panaon. Ayan. Thank you so much.